Akin ang bayad mo.
Ah, grabe ka.
Oh.
Bayaran ka palang babae. Akala ko pa naman may gusto ka sa akin kaya...
Good morning mga mare at pare ko. Sobrang laugh trip ako sa mga touchers nyo at lalo na sa inyo tuwing umaga.
Uy.
Pero sana, wag nyo akong pagtatawanan sa ibabahagi ko sa inyo ngayon. Natatawa na ako eh.
<laughs>
Matagal na akong hindi nakararanas ng happiness.
Uy.
Pakiramdam ko matutuyo na ang poso ko kapag hindi ko pa ito inasikaso. Kaya sa tuwing magyayaya ang mga pinsan ko na lumabas, uminom at pumarty-party, eh sumasama agad ako.
Bakit?
Para naman may makilala akong bago at masubukan kung may tubig pa ba ang poso ko. Noong nakaraang Sabado, may nakilala akong babae sa bar. Nagpakilala siya sa aking Mariel. Ewan ko kung bakit biglang lumapit sa akin si Mariel at nakipagsayaw. Ang bilis ng mga pangyayari. Eh medyo bangenge na rin ako noong mga oras na yon pero dahil sa gusto kong may mangyaring happiness, pinainom ko ng pinainom si Mariel.
What's up, party people?
Hanggang sa magkayayaan kami sa isang motel sa Maynila. May nangyari sa amin ni Mariel. Halos maghalo nga ang balat sa tinalupan nang maganap ang matagal ko ng inaasam-asam na happiness. Pakiramdam ko muling dumaloy ang tubig sa bunganga ng poso. Ay! Ang saya ko, MakiBibbo. Pero pagtapos ng mangyari sa aming dalawa, may hindi inaasahang pangyayari.
Ano yon? Ano?
Ang sarap na inakala ko, napunta sa pagtatalo at nauwi kami sa presinto.
Bakit?
Nag-eskandalo at nagreklamo si Mariel na umabot pa sa presinto dahil hindi ko raw siya binayaran.
Saang presinto yan?
Oo, Maret pare, si Mariel, hindi ko alam. Isa palang babaeng bayaran.
Ay, ay.
Nabudol ako, MakiBibbo. Libre lait pero sana wag niyo ako masyadong pagtawanan. Seriously, sincerely yours, Aidan ng Valenzuela.
Ito na ang pelikulang Ang Tubig sa Bunganga ng Poso.
Agoy!
<laughs>
Umagos! Ay! Medyo nahihilo na ako, baby.
Oh.
Lasing na yata ako, baby.
<laughs> Eh oo nga, lasing ka na. Baby na tawag mo sa akin.
<laughs>
Eh, kakakilala lang natin, baby na agad.
Bakit? Ayaw mo ba na baby ang tawag ko sa'yo? Sumama nga ako sa'yo dito eh. Dito sa lugar kung saan paborito ng mga taong kailangan ng matinding happiness.
Happiness?
Mm.
Oy, ako alam mo, kailangan na kailangan ko yan ngayon eh.
Mm.
Maibibigay mo ba yung happiness sa akin ngayon?
Ay, oo naman. Pero sa isang kondisyon.
Kondisyon? Bakit naman may kondisyon pa?
Oh.
Ito naman.
Ano ba?
Oh.
Ibibigay ko sa'yo ang happiness na hinahanap mo basta pagkatapos nito, walang kalimutan ha?
Kalimutan? Eh, bakit naman tayo magkakalimutan?
Oo.
Siyempre walang ganun.
Mm.
Pero depende sa gagawin mo. Dapat yung gagawin mo din eh. Hinding hindi ko talaga makakalimutan.
Oo ba? Alam mo ang gagawin ko? Padadaluyan ko ulit ang tubig sa natuyo mong poso.
Ah, agay. Ang lupit mo pala, <laughs> Mariel. Ang lupit mo pala, Mariel. Umaagos pa rin hanggang ngayon ang tubig sa poso ko.
Ay, oo nga. Alam mo ba, halos maghalo ang balat sa tinalupan sa sobrang likot mo sa kama. Ayusin mo yan, ha? Sabi ko naman sa'yo, di ba? Gagawin ko ang lahat para hindi tayo magkalimutan.
Hindi talaga kita makakalimutan, Mariel.
Ay, naku, mabuti naman, ha? O bago pa magkalimutan, amin na yung bayad mo.
Mm-mm. Oh, sige, magbibihis na ako.
Bayad mo, dali, para makarami pa ako sa iba.
Ano?
Akin na.
Anong bayad? Bakit naman kita babayaran, Mariel?
Ha? Anak nang, hindi mo ako babayaran? Sumama nga ako dito sa'yo kasi nga akala ko babayaran mo ko. Sabi mo pa nga kanina babayaran mo ko ng 5K.
Ano? Huy! Huy! Sus! Huy! Agoy!
Ano?
Wala akong <laughs> sinasabing ganyan, Mariel, ha? Sumama ka sa akin dito kasi sabi mo, gusto mong may mangyari sa atin.
Ha?
Huwag mo akong binabaliktad dyan. Huwag mo akong baliktarin, ha?
Hoy, hoy! Lumang style na yan, kuya, ha? Akala mo naman ang laki ng butchokoy mo para magpayami ka sa akin? Bayaran mo na ako para makaalis na ako dito. Akin ang bayad mo.
Ah, grabe ka.
Oh.
Bayaran ka palang babae. Akala ko pa naman may gusto ka sa akin kaya sumama ka sa akin.
Ha?
Ayun pala, mambubudol ka. Ayoko. Hindi kita babayaran.
Ah, ganon! Hindi mo ako babayaran! O sige, sa presinto na lang tayo magkita, ha? Tatawag ako sa police station ngayon din para ireklamo ka sa pagtatangka mong gahasain ako!
Huy! Anong gasahin? Hindi kita pinagtatangkaan, ha? Sumama ka sa akin dito, ha? Ano ka ba?
O sige, sa presinto ka na lang din magpaliwanag sa ginawa mo sa aking panggagancho. Sasabihin kong ayaw mo akong bayaran sa serbisyong binigay ko sa'yo. Walang iya ka! Akin ang bayad mo! <laughs> Galing!
Ayan, yan.
Nabudol! <laughs> Ang galing.
Nabudol ni Mariel. Si Aidan ng Valenzuela. Ayan, akala mo eh, gwapong-gwapo yan sa yung babaeng yan. Yung pala.
Lumapit sa'yo, nakipagsayaw, nakipag-inuman, tapos sumama pa.
What's up, party people?
Yan. Sumama pa sa isang motel, may nangyari sa inyo. Pero ending, pare, sinisingil ka.
Ayan.
<laughs> Agoy.
Kaya nga, may entrance fee pala.
Bakit gano'n? Akala mo free entrance?
Damay, damay. Damayan natin, 0977-7915. Damay-damay kayo dyan. Pwede rin sa pickpack namin dyan sa Facebook page ng Win Radio. Ayan, hanapin nyo lang ang MakiBibbo Pickpack dyan sa comment section. Pwede kayo mag-advise o magdamay dyan kay Ada ng Valenzuela. Ayan.
Yon.
Pasok! Ayan ako.
Sabi ni Aprilyn, agoy, yan kasi.
<laughs> Aprilyn!
Yan kasi. Kung kani-kanino ka sumasama at nagtitiwala.
Kaya nga.
Ayan tuloy nangyari sa'yo. Sa presinto ka tuloy humihimas ng rehas. Wala na, nakaano na siya, nakapiyansa na.
Bayaran mo na lang para hindi ka makulong. Ang hilig mo kasi kuneho ka. Sabi ni Jing ng Taguig. Oh, salamat. Oh.
Totoo, may point.
By point. Ang hilig mo kasi kuneho ka, sabi ni Jing.
Hindi nga, ngayon nga lang daw kasi nga matagal siyang walang happiness.
Mm-mm.
At tinan mo nga, nakakahanap mo ng happiness, ang nangyari sa'yo, ano? Loneliness. Again, because na ano ka, nabudol ka.
Kaya nga. Si Maring Olga Reyes ng San Juan, uli-uli Aidan, bago pumasok sa mahiwagang kuweba, tanungin mo si Eva kung may toll gate. <laughs> Cash o RFID. <laughs> Lesson na yan sa'yo. Kesa naman sa presinto bagsak, eh, aregluhin mo na lang.
Oo.
Ay, nareglo na ata, Mare.
Pero may mga ganyan ba talaga, pare? Grabe yan, ha?
Yung hindi ka, yung bigla-bigla ka sisingilin sa dulo, kahit na sumama sa'yo ng kusa, may ganun ba talaga?
Modus operandi ang tawag dyan, Mare.
Ah, modus yun. Ah, modus. Yung pala, na modus ka.
Oo nga. Kaya,
Sa uli-uli, paring Aidan, huwag ka basta-basta nagtitiwala.
buti na lang hindi ako, dati nung dyan sa Malate, nung macho dancer pa ako, dati eh, mabait ako sa mga guest ko.
Hoy! <laughs> Talaga? <laughs> Ah!
Dati pa yon 7 years ago.
Tumacho dancer ka pala sa picture na to!
Alam mo, <laughs> dating macho dancer ka pala, macho Bibbo.
Eh, pero lesson learned yan sa'yo, Aidan, ha? Na uli-uli, wag sa sobrang, sobrang sabik na sabik ka, eh kung kani-kanino ka na lang papatol basta-basta.
Oo. Kaya nga, paring Aidan, kawawa ka naman, nabudol ang butchokoy mo.
Ha? Wag kung kani-kanino. <laughs>
Sabi ni Anyela ng Tagaytay.
Alam mo, stress yan, tsaka kahihiyan yan, napunta ka pa ng presinto para lang ireklamo ng babaeng yan na bayaran naman pala.
Ay, stress talaga. Wag na, para ano, ayan, eh, wala eh. Kala mo eh, type ka o may patutunguhan tong pagsama sa'yo sa motel.
I remember so many people, ha?
Muntik na nga may patutunguhan sa presinto talaga, pero ay, hindi sa puso, ano.
Oh, buti hindi nagkabugbugan, ano?
Akala ko pa naman puso, hanggang pusod lang pala, ano ba naman? Di ba, mare?
Hoy, hindi. Umagos nga ang tubig sa poso.
Umaagos nga, oo. Oh, wala tayong magagawa dyan, pare ko.
Mm.
Ano, pareng Aidan ng Valenzuela, eh, kailangan mo talaga kung ano yung inaano niya, hinihingi niya, ibibigay mo kasi nga, eh, syempre, eh, may happiness at mukhang oo, ikaw talaga ay na, ano, na corner ka talaga.
Nagkabayaran naman na siguro. Oo. Oo.
Eh, may nang ano naman talaga sa'yo, may napala ka sa kanya. Yun nga lang, may entrance fee, may toll gate pala yan, oo.
Oo.
May pamasahe pala, oo.
May damage, may damage. Oo.
Akala ko, libre lang ang biyaheng langit, may pamasahe pala.
Oo. May damage fee.
Ayan, damage fee.
Damage fee ang tawag. Core cage ba yun? <laughs> Hindi, damage fee. Pero alam mo maganda dyan, ano, paring Aidan, may natutunan ka. 'Di ba? Na uli-uli hindi ka na basta-basta sasama sa iba. Lalo na kung hindi mo pa kilala. Hindi ba? Hindi mo alam, baka mamaya modus operandi na naman yan.
Ayan, nasarapan ka na, nakatulong ka pa.
91.5.